Siguro ngayon naka 30K na kami.
So hindi pa
For 2 days.
Taga saan kayo?
Taga Iloilo.
Ay, same lang kayo. First time niyo sa Boracay, hindi naman.
Ako, first time.
First time.
Pero siya, andito siya. Di ba?
Trabaho ko dito.
So since first time mo dito sa Boracay, kamusta naman yung stay mo? How do you describe Boracay Island?
Super maganda. Mas maganda pa kaysa sa Malaysia. <laughs> Oh, dati, sa kapatid ko.
Ah, sa Malaysia ka? Oo. Ilang days kayo magstay sa Boracay Island?
3 days and 2 nights.
3 days and 2 nights. So how much yung estimated budget nyo dito sa Boracay for 3 days nyo, no?
Ah. Siguro ngayon naka 30K na kami.
So hindi pa
For 2 days.
So hindi pa Hindi pa kasali yung bukas.
2 days. Hindi pa.
Kung isasali natin yung bukas, mga estimated how much?
Depende mamaya. May last ano kasi gala mamaya.
May last gala, magna-night.
Siguro baka mag 4
Aabutin pa siguro, ano, hanggang sa pag-uwi, aabutin pa siguro ng 50.
Kayo, how many guests kayo dito sa Boracay?
6, 7 plus 1 kid.
Not bad yung 50 for 3 days, no? Okay na yun. Sulit na yun sa mga turista na nagbabalak pumunta ng Boracay Island, no?
Oo naman.
Budget kami. <laughs> Budget yung kain namin, char. <laughs>